Good morning mga ka-D F L. Ayan, ayan for today's episode guys. Uh, magsusundo kami kay Tita Irene ni Popot. Ayan guys.
With maliliit na bata.
Balik. At mag, ano muna sila, magtatampisaw sa beach. Mag, uh, para matanggal yung mga kurad nila.
May yanod.
Ayan, ang dami oh, ang dami niyang kwan.
Punta sa Semirara.
Mm-mm. So ayan, ang popogi.
Ano, ligo ka ng ano, dagat? Ha? Ligo ng dagat?
Maagang nagising si Popot. Sundo daw siya kay tita niya. Ah.
Saan punta, J D?
Pogi naman ni J D, oh. Oh, formang forma.
Ah, saan ka punta?
Ah.
Ah, sunrise. Yan. Yan pala tinitignan nila.
Yan oh, yung Devil's Mountain ang tinitignan nila.
Di ba sunrise?
Kala ko ba maligo ka, Popot? Natulog ka, mag.
Ano yan oh? Yung ano?
Alin?
Yun.
Hmm.
Ikaw?
Hindi pa kaya nagdaan yung eroplano? <laughs> Baka mamaya, nagantay na sila doon. Hindi pa siguro, no?
Baka yung palis nila, pasakay pa lang ng eroplano.
Yung six oh three yun, kung sakali man, six thirty.
Yung pagsakay sa eroplano, nag-aantay pa.
Magtaho muna. Kuya, kunti lang yung sago ng isa sa akin.
Ay!
Ay, iglesia si kuya, oh. Kapatid. Opo. Monte Claro po. Gusto mo yun? Taho? Ganyan, kumakain ka ng taho. Ha?
Sa ano yun sila oh?
Gusto mo ba taho?
Anong tao?
Ha?
Pakita mo yung forma mo.
Ayun oh, San Jose. Malayo pa sila.
Sa, sabi? Saan na daw sila?
Wow,
Sa Puerto.
Ganda forma, oh. Naka-jumper. Ay, naka-jumper siya, guys. Ayaw niya ng dress. Kaya jumper na lang yung binili ni daddy niya.
So, J D, tabang?
Tama.
Tabang?
Di ba nagbabayad ng buwis yan?
<laughs> Ah, ito?
Saan dito? Sila nila ko?
Naiyanod.
Oo, nayaman.
Maganda yung ginawa nila doon. Mas maganda yun.
Ano, takot? Ay, ligo tayo, swimming.
Kaya baba mo siya niyan doon sa ano.
Ano, J D? <laughs> La, la, walang langis yung paa niya.
Kaya baba mo sila.
Hindi nalasa, hindi nalasing ah. Hindi nalangisan.
Sabi niya,
Uy, kini, kamo yung t-shirt mo, sige. Ang talino mo talaga. Tingnan mo.
Kadumi na ng t-shirt mo.
Ang talino mo.
tanggalin mo, dahil tanggalin mo muna yung ni Yang Yang, sandal.
Siyempre.
Tanggalin mo yung sandal ni Yang Yang.
Tingnan mo, pinanindigan pa.
Tanggalin mo.
Hindi na, swimming na.
Ay, maanod.
Si Chacha, oh, parang batang ama eh.
Batang ama.
<laughs>
Oo. Batang
Sige na, baba mo. Takot din?
Tayo.
Lo.
Siyempre.
<laughs>
Puro mangyan man ito.
Lo.
Kawiwit siya niyan. Hindi, hindi.
Anong klase? Maghugas lang Rab. Madumi mo. Hugas lang, hugas. Hugas lang, hugas pa.
J D.
Hugas pa lang.
J D.
Hugas pa lang.
O, dali. <laughs> Ah, hindi na, hindi na. Takot ka? Dati gustong gusto mo, oh. Ha, takot?
Klase.
Ligo tayo, oh, tara. Swimming. Tara. Tara, swimming. I, ano mo yung paa mo para matanggal yung mga kurad mo. Dali. <laughs>
Kawiwit na to. Dahil na, baba na.
Paugas mo lang yun, oh.
Swim na, swim.
Paugas mo lang yung paa niya.
Galing-galing mong maglublob doon sa bomba. <laughs> Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Kadami yung napulot nila na ibusag.
Ang asar, oh.
La! Gurigor ka.
Hindi gagaling yung sugat mo, bahala ka.
J D!
Ayaw mo maligo. Anong klase man yan?
Manyan yan.
Manyan ka man. Para matanggal yung kan mo.
Doon, kagaling-galing mo magluglog.
Oh, boat, boat. Ano ko? Big boat. Kita mo yan? Big boat?
Ya!
Buka lang.
Yan, para mahugasan yung paa mo, matanggal yung mga kati-kati. Ayun daw ang sabi nila guys, pampagaling daw ng mga kati-kati.
Oh, tingnan mo yung baby, oh. Oh, galing, oh.
Ang tubig dagat.
Oh, oh, tingnan mo yung takot.
Char.
Tingnan mo yung baby, oh. Oo nga. Ganyan nga.
Juliana. Kapangalan mo. Oh, tingnan. <laughs> Feeling bata, oh. That's mag-utot ka. Mag-utot.
Bigat. Ang bigat visit tablet.
Buang.
Nadinag dati, baby.
Ayan guys, balik na kami sa ano, airport. Baka nandyan na sila.
Ayun na, lapit na sila.
Naririnig na daw yung ano, tunog ng eroplano.
Aeroplano.
<laughs>
Hindi makita kasi maulap.
Maulap. Yehey!
Eh, nagdagat si baby.
Yan na si tita. Takot naman mga ubeng.
Dito pa ba tayo dito?
Mm.
Ay. Sana nga yun.
Welcome to San Jose Airport.
Dito, kuya, sa kanan. Ikot tayo dun sa loob.
Ang galing nito nga niya. Nadedetect ko.
Na? Paikot na, paikot na. Hindi makita.
Ay, sus, ang ingay naman ah.
Ay, sus, nagbantay na si Yang.
Payabang ah. Payabang yung batang yan ah.
Wow, may bulsa. Wow.
Oh, sino yan?
Nato.
No.
Tinatanggal niya yung, tinatanggal niya yung ano niya.
Baba na tayo, baba na, baba na. Dama na. Sige na, tawa, tawa na eh. Uwi na. Uwi na sila bukas.
Kung nag-aeroplano ka na lang din, Charles.
Kamahal ng pamasahe.
Hindi ka pa mapagod. Hmm? Kamahal kasi hindi pa kayo magpabook nung matagal.
Maaga. Hindi tayo magpabuk ng
Nakukulit kasi.
Di ba namin alam na gano'n ang kuwan?
Ang hinayang sila sila sa dalawang libo.
Ano?
Oh?
Dalawang libo lang daw, four thousand.
Ay, eh. Pag matagal ka pa nagpabook?
Hmm, siyempre, hindi man namin alam na.
Sa January, magbabok ka na.
Kaya nga.
Hindi man alam na namin na ano, na Hindi makasakay.
Yun na.
Ayun na, ayun na J D. Ang wangwang. Ayun na.
Ayun. Ano?
Sabihin kay tita? Anong sabihin kay Tita Irene? Ha? Ano sabihin mo kay Tita Irene? Hmm, kulangot ah.
Wala ko nakabukas ng zipper, Kuya Bobo.
Yan na si tita naming maganda.
Papat. Hello, papat.
<laughs>
Hindi mo kami kilala? Hi! Hello! Ay, si J D. Ba't ka dami naman nagsundo? Ano?
Palengke ng araw.
Oh, buti wala ka ng ano, burol-burol.
Diretso palengke na.
Basang.
Ano, Tres.
Hello!
Oh, tabilog naman, tabilog.
Baka maano ka ba rin? Hello! Ay, nakataba mo na rin.
Pakarga ka na.
Tara na eh.
Pakarga ka na daw, J D.
Oh, wala pala tayong bagay. May bagay kami, wait lang. Ay, dirty, dirty!
Ay, ate mo na, Diyos ko Lord.
Sino yan, Papa?
Bakit ako sa paa?
Saan? Sino yan?
Sa paa? Bakit sa paa?
Yung paa yan, yung paa.
Oo, sa paa na lang.
Hmm, sige, may kurag din tayo.
Uy, huwag yan. Ay, huwag yan, dirty yan. Hindi mo ako kilala yan, yan?
Sino yan?
Kulangot mo, oh.
No, no, no. Mag-tissue ka rin eh.
Sino mo yung kuko niya, te?
Sino?
Yan, yan.
Kukuha natin mamaya, ha? Dumi. Saan si Tita Peng? Ba't di niya kinakukuhan?
Naka-day off. Naka-day off si Tita Peng.
Aba, nakadiok pa. Yan na.
No.
Oo, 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 oo.
Kare.
Hindi mo na si Bilog.
Bakit?
Tita, how's that? Tita Irene.
Buti hindi nagtuloy-tuloy yung ano niya.
Huminto na rin siguro eh. May pa...
Oh! Kinain niya? Alcohol mo.
Alcohol. <laughs> Hindi na mataba, talaban niyang ano niya kamay.
Ang alcohol kay kadami ng kuko mo.
Alcohol mo. Yan niya mag-alcohol.
Oh.
Rub mo, rub.
Rub. Rub, rub.
Hmm.
Nagalit na si J D.
Mamaya kukuha natin. Di ba may pang ano ka, nail cutter kang pang bata siya? Yan. Siya, yan.
Diyan siya batang ama.
Oo, batang ama.
Bagay niya may anak. Mag-anak ka na dyan.
Ala? No, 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 no.
Ito pa dyan, kargahin mo. Oh.
Ayan.
Yan.
Ano ba kayo?
Yan.
Ano?
Marami yan yan.
<laughs>
Sabagay. Ah, mag-usap na kayo eh.
Oh. Usap na eh. Let's talk, kamo.
Sa akin na lang yung damit mo. Sabi, oh, ginaagaw niya.
Mm, yan yan. Antara na doon.
Collector lang ako eh. Collector.
Wala kayong kape, sige.
<laughs> Mapurga tayo man kapin ah.
Kape man lang, di makapahyper nga kape, makapatigrgar.
Kumugtar mo di kapin ha.
Puno-puno daw ng pundador. Sa likod, ang iba.
Doon na kami sa likod.
Ayan guys, mamalingki muna kami dito sa palengke, makabili ng isda.
May makabili dito? May makabili? Wala pa. Ayun siya, no? Mga baba, mga bata,
Ito po sa amin.
Ah, ayun na, meron na.
Dito na tayo magbili ng ano, magkano pong kilo?
six hundred po, six hundred, five hundred. Ilan man po nin? six hundred po. Yan, ilan?
Magkano kilo, te?
Magkano po ito? Oh, dito na lang tayo, five fifty.
Mas mura.
Walang ano ngayon ko, te? Alimango? Wala po nagtinda.
Kala ko nagtan ka doon kay Kuan.
Wala nga akong signal eh. Baka nandito sa bahay nila.
Mga ilang kilo?
Dalawa lang po.
Hello? Hello?
Guys, thirty daw tao.
Oh.
Puna yung guys, nagnginanay. Puna yung kwaraw.
Ah, sige. Ibigay ko sa kanya ito. Kaya bili ka raw ng karne.
Ha?
Karne raw.
Kilo?
Saan sa'yo?
Karne.
Oh.
Magkano po yan lahat?
Walang karne, baka lang. Walang baboy.
Ewan sa Robinson kung mayroon.
Yung cellphone mo, binigay mo na ba sa akin?
Oo.
Baka kung kanino mo inabot.
Sa'yo. May pa yung mga rib ano. Ano pa dating ko ano?
Babae siguro nagtanim guys.
Ne.
At da, kuana. Hello, Noah! O, yung karga ng kanyang lola. <laughs> Yan, absent na naman ang aming brother. Si Brother Alvin ang kulang.
Magkape, magkape.
Mag-alaga ka to.
Malinis yan. Kape tayo, guys.
Ba't naubos na rin yung baso ko andun?
So,
Naubuong man sana mami na.
gina, ginaloko ko lang sa ampaw na yun. Kunwari lang yun. Mag-dress ka na eh.
Compound. Yung akin!
Nandun pa.
Nagtimpla ko ng bago.
Hindi, umutira ko yan. Wala na
Buti pa si Noah, dalawa baba. Ah.
Hmm. Si hapit na hapit.
Yang Peter.
Hapit na hapit.
Ano?
Napainom.
Kapit yan.
Ito guys, kambing na naman. Kambing na naman tayo.
Ibabad na.
Ay, wala pa kayong butter, tsaka ano.
Ano?
Tara pa yung butter ron tayo. Tabi-tabi, tara.
Bili kayo doon, kuha ng ano sa wallet.
Kalimutan ko pala magbili ng ano.
Butter, ano pa?
Doon kay Marlon.
Meron doon.
Para isang bilihan na lang.
Tsaka ano, butter at
Reno ba meron, no? Skyflakes.
Reno Skyflakes. Tsaka butter.
Oh, panis. Si Cardo Dalitoy.
J D! Ano? Sino yung kumakarga sa inyo? Ah? Sino yung mga yan?
Ang ano niya kayo, isang misa kayo.
Kala mo ba yun? Si Cardo Dalitoy.
Wala rin nga kahangin-hangin dito siya.
Electric pan kunin ko.
O, kunin mo yung isang, ay, May gamit ni gamit ni Alvin eh.
Gamit
Yung maliit.
Nagkakagulo, nagkakagulo sa tindahan ni Aling Pasita.
twenty-five. twenty-five.
Ni Aling Pasing.
Maraming salamat.
Kuha ka ng kwatro, balikan mo na lang.
Asir.
Derry boy, de... Sa'yo na kayo eh?
Asa na, magchinelas ka na.
Derry boy,
Ba, bago siya sa...
May
derry.
Ah.
chinilas pero nakashoes.
Wow, grabe.
Sabihin mo, what is this, Yang?
Wow!
Sabihin mo.
Ay, ito sa kanya yan eh.
Ayun, oh, sabi mo, what is this, Yang? What is this, Yang?
Laki yung sapatos niya.
Ay, wala kayo ikuan niya.
Ano si J D walang shoes?
Meron, meron si J D.
Wow, naman si J D walang
Wow, ganda!
Aroy, wala kang C J.
shoes.
Aroy, kawawa.
Oh!
Wow, ganda naman.
Aray, aray, aray. Aray, aray.
Na, nasa isang maleta niyo kay Ian.
Wow!
Para pag lumaki siya na.
Aray, ganda ah.
Yay!
Wow! Ganda naman.
Wow, ganda po.
Yung paa ko kaya meron. <laughs>
Ito kaya. <laughs>
Wala na, napunta na sa mga anak.
Wow! Terna sa kanya ang damit.
Oo, wow!
Wow! Yay! Ah, napapaiyak na yung isa.
Wait lang, kunin ko, wait lang.
Wala.
Oh, bakit wala sa iyo balaw?
Yay!
Balaw.
<laughs>
Tuloy na natin sila.
Saan kaya si Kuya Chacha? Palakpakan!
Palakpakan.
Marami na raw sapatos si Kuya Chacha.
Palakpakan!
Isalakan mo pa yung malaki mong anak.
Ay! May, may sapatos daw siya kaso pinaglumaan.
Ano?
Palakpakan siyang yan. Galing ah, ganda.
Yay! Wow! Ganda po, pot.
Wow, ganda naman walking, walking na siya.
Wow, clap your hands. Clap!
Ganda, ganda, ganda.
Wow!
Ay, si J D kaya saan?
Clap, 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 clap.
Wala, aroy.
Yay! Oh.
Ganda, ganda.
Wow!
Yan.
Wow!
Para hindi ka lagi nakayapa.
Bagay sa damit niya.
<laughs> Ganda naman. Ganda naman, Popot.
Wow! As
Paano yan sa'yo mo raw?
Ala, ay, sus, ay, sus. Yabang. Ay, sus. Ay, sus, kayabang.
Ganda bagay mo yan.
Ay, sus. Ay, sus, kayabang. Ay, sus.
Yang, tingin. Yang, smile. Wow!
Yay!
Ganda naman. Ganda naman po. Puta, jogging!
Raan.
We run away. Mm.
Run
<laughs>
Aro, ikaw nga ray.
away, run away, chuchururu, run away, chuchururu,
Surot, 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 surot.
Aba, yabang
run away,
Uri mo, surot, sigot
ah.
run away.
ko.
Opo. Oh, Di lang sa mo mabagsak.
Surot, surot, surot.
Ay, kay Noah kaya. Ay, wala kay Noah.
Wala muna yan.
Kayo mo, marami naman na yung sinumo. Gano. Be, sa kabilang maleta pa yung sa'yo.
Wala, walang ma, wala pang magkasya.
Mas malaki daw yan sa'yo. Mas marami.
Si Chacha kaya.
<laughs>
Wala, wala na si Chacha. Luma na.
Cheche, malaki na boy.
Ito wala, oh.
Malaki na.
Yung pa.
Yan.
Ay, isa, oh, enjoy na enjoy sa shoes niya, oh. Wow, galing ah.
Bagay ah. Parang galing abroad ah. Daw galing Amerika ah.
Wow.
Mamaya na yung sa'yo na.
Ganda ng shoes ah.
No.
Run away, chuchururu, Oh, dali, run away na.
May bagay mo ito ah.
Run away, chuchu.
Bagay mo.
Yeah, parang di ka lagi naka ano, paa-paa.
Oh, di ba? Hindi na siya.
Nalaglag na.
Ano pa nang dahil ko yung tita?
Nalaglag na. Ang bata. Natiragan.
Alam niyo rin kapag gano'n dito.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Ice cream good. Ay na, ipre.
Pag-ipon ba?
Oo, oh, yung sinasabi ko sa'yo, Chard. Lupir muna. Oo, huwag kang umakyat.
Tambay dito sa tindahan.
Huwag kang umakyat. Huwag kang umakyat. Ala, nakakit na si Yang Yang.
Kaya lang yung mga ubing man nag-ubos ng paninda.
Yang Yang. Yang Yang nakakit.
Kaya nga eh.
Opo.
Hindi mo kami at nasarang na kami.
Hindi ko din.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Alam mo to. No way.
Ah, yung short niya na yun, oh, ka.
Ah? Sino ginang ginatawanan mo daw?
May magbili oh.
Gaya kaganda ng
Si Yang Yang!
Wow, mayroon din pang shoes ah. Oh, clap, clap your hands.
Clap na, clap na. Yay!
Yay!
Ano na yun?
Hindi. Pang ano na nga yan? One and a half ba?
Hindi na. Tingnan. Mabuksan yung paa mo.
Kasya yan.
Oh, galing ah.
Ay, hindi kasya.
Hindi kasya, malapad. Pang taltalon.
Ano sabi? Ano kasya? Hmm, mukhang ilang araw mo lang yan, J D eh. Maliitan mo na agad eh.
Oo, kalaki lang.
Ah, malaki pa. Halay, parang balik. Ay, tama.
Oh, mama.
Hindi ba parang...
May nagkakarem-karem na dyan, ah.
Sabi siya, yung...
Ang dami akong sapatos.
Eh,
Kunin mo muna yung kay Tatang dyan, oh. Sabi mo, Tatang, saka ka na magsapatos ka mo. Ako na lang muna. Saka ka na lang, Tatang, ka mo.
ayusin mo rin yung paa mo.
Mm. Iayos mo rin kasi yung paa niya. Mapu... Wala, ikilok-kilok.
Hindi! May monster dun.
Oh. Ano mo, girl?
Monster!
Ah.
Rawr. Sabi niya, rawr.
Ah, alright. Ah, okay.
Parang lumubaw ka man ng kwan. Ayun na.
Mm-hmm.
Rawr. Paano niya?
Oh, mag-walk na yan eh. Yay! Oh, lakad na, walk na.
Yay! Wow!
Wow!
Wow, yang, oh, ganda na.
Oh, ganda oh.
Ganda, kulay blue ah.
Kulay blue.
Naku, mas gusto yata na yan yan yung blue ah.
Manang.
Tingnan nga, patingin. Walk.
Agkiram-kiram ato yung may siyang, guys.
Wow! Ganda ng shoes ah!
Wow! Wow, ganda naman yan.
J D!
Wow! Sakto ah.
Ah!
Sabi niya, Tatang, yung sa'yo sa ano na lang kamo.
May naga...
Magsukat ko na.
Oh, may nagbili doon. Ice cream daw.
J D!
Kabilaan!
Aray!
Oh, may jacket si J D.
Ikaw pa ba? Wow!
Ikaw ang unang panganay, syempre.
Yay!
Ikaw ang, ikaw ang ano?
Dakkel mong kwaro!
Ikaw ang tunay.
Ikaw.
Hala! Kalak ko!
Ah! Ala, nag-iyak na si Cha!
Uy! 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 Sasabihin mo!
Ay! Ay!
Nagayak na siya kasi mag-uwi na siya bukas.
Ay!
Yay! Wow! Ganda naman ng jacket ng... Ganda ng kulay!
Pangbagyo ah. Ah, papuat ito sa'yo, oh.
Wow, ganda naman.
Wow!
Ah! Ganda oh, popot oh. Oo, sa ano ko na lang.
May ganyan din daw siya. Oo nga sabi.
Huwag ka mag-iyak eh.
Che!
Kinukonsensya mo na ako, Cha. Sa susunod naman, inuna ko lang itong mga bata, oh.
Bata rin ako.
Bata din ako.
Sabihin mo, hindi pa nga ako teenager, kamo.
Oo.
Di bata pa ako.
Ipabox mo na lang. Di ba, Tito Alben? Mm.
Isuot mo rin yan yang, oh.
Gusto niya na ikaw yung ano, Jordan. Ay, Jordan.
Oo, Jordan. Di ba yung violet yung sapatos, eh, ano yun?
Hindi yung ano.
Isuot mo yung jacket na yan yan.
Jordan na. Lebron yun, yung violet niya. Nakita mo na yun, di ba? Lebron yun.
Hindi na suot niya yun.
Yung violet niya, nakakailang suot pa lang siya yun.
Cute naman yang, oh.
Nakailang may tiban. <laughs>
Ha?
Inuulit niya rin kasi yung kanya.
Oh, hindi na, hindi na.
Naiirita na siya sa inyong dalawa.
Dali. Mama. Mama! Anong ginagawa niyo sa akin?
Mama, ayaw ko na.
Uy, baka nakikita na rin yung ano ko dyan. Yung
O, ikaw naman, Popot. Oh, ito. Yay!
Wow!
Yay!
Ah, ayaw niya na naman.
Oh, ito na. Oh, yan. Naparang nakikdain.
Mapilay mo. Ipa, ipilit na mo.
<laughs>
Nay! Monster, ah. Ayun ba ang sound ng elephant? Ganun yun, ah.
Oh, yan na.
Pang lion yun, ah.
Yay!
Hmm, tayo. Wow! Ang pogi naman.
Ah, punta na sa Baguio ah.
Punta ka na ng ano, Amerika?
Ganda ng kulay.
Punta na daw ng Amerika.
Kaya, ganda ng kulaw, eh.
Kay Uncle niya Janet. Punta na kay Uncle niya Janet.
Testariray man.
Hoy!
Testariray.
Oh, napilayan siya!
Ay, ay, thank you. Thank you po.
Thank you kay Tito Alben. Tito Alben.
Oh, thank you kay Tito and Tita.
Oh, yan. Wow! Istariray talaga.
Ano, napudutanan na.
Alisin niya no.
Ganda ng kulay. Oh, thank you po.
Yun.
Na, mukhang
Yang!
mag-Singapore nga rin tayo bukas.
Yan ang mga yaya.
Wala kayong passport?
Mga yaya tita.
Mag-passport muna kayo, kamo nga yan.
Tita yaya.
Hello! Ay, J D, mag-hi ka na.
Pabilisan kayo mag-ubos.
Oh, ito rin yung pasalubong mo.
Basahan.
Ano yan?
Basahan nyo dyan.
Pagbilahan.
Paano kasi, wala, kahit basahan, wala.
Ay, J D, pagbilahan yata yun.